Lolo. Sino yan? Ay, ang pogi naman. <laughs> Ang pogi ng bata, oh.
For 1 kilometer.
Ang ganda ng clouds. Bakit parang mas maganda sa cellphone? <laughs> Mas ano, contrast. Mas maanong contrast sa cellphone. Opo. Ay, ang pogi naman, oh. Ay, smile. Ay, <laughs> ang pogi naman. Ay, sino yan po? Ay, sus! Ay, sus! <laughs> Yan, magpapala, ano tayo? Palaot po tayo. Ay, charot. <laughs> Ayan. Ang kulit ng parking lang dito sa Manila Hotel. Ayan, ayan yung barko.
Magdala ka na ng partial siguro. Para konti na lang yung susunduin ko.
Partial na gamit. Hmm? Manila Hotel. Yes, anak. Here. Yung si George nandun. <laughs> No, anak. No, dirty. No, no. Dirty, dirty. Yay! Sa loob na tayo ng Manila Hotel. Oh. Opo. Lolo! Look here. <laughs> Kita-kita ng camera. Kita-kita sa camera, anak. Ano, diyan ka lang. Diyan ka lang. Nandun si Daddy eh. Nag sa info. Yes. Oh, quiet ka lang, quiet. Say hi. Hi. Jesus. Punta na tayong room. Punta na tayo ng room. Hey guys! <laughs> It's 14th floor tayo. Ano? 14th floor. Pataas tayo, sobra. Ayan. Let's look for our room. Ang bango ng lobby, grabe. Sobra.
And, malayo pa. <laughs> Malayo pa tayo. 1,420. Okay. Ay, wow. Teka, ang hirap itulak. Ito yung entrance. Yan. Sarado na natin to. Ito yung banyo. So, wala tayong bathtub kasi ito lang yung standard room. Ay, meron! Oh my goodness! Anak ko!
Reklamo ko talaga to.
<laughs> May bathtub! OMG! Yan. So, may TV tayo dito. And then, ito yung bathtub. Ito yung mirror. So, ito yung mga kasama dito. Shower gel, conditioner.
Punta lang kita sa kabila.
Ha?
Punta lang ako sa kabila.
Sige, shampoo. Shower cap, vanity kit, sanitary bag, 2 glasses with a cover, and then 1 soap, hand soap, and then toothbrush, yan, toothpaste, and then they also have tissue here. Then shower area. Yes, I'm here! Telephone. Here's the cabinet. May safe din sila. And then plenty of drawers. Yes, I'm here, anak. I'm here. And si baby. <laughs> And this is a big sized mirror. Yes, I'm here, anak. King size bed. Ayan. So, design lang na ganyan. And, yan, maganda. Kasi may panels dito ng light. And then, malaking side table. And then, pwede kayo maglagay ng gamit dyan kung gusto nyo. And, the good thing about this hotel is carpet. So, kahit magtatatakbo dito, yes! I'm here! <laughs> And then a huge TV, Samsung. Ayan. And then they also have, yes, a place where you can put your luggage, your luggages, your kung ano man. Tapos may working area here. And then another mirror. Ayan. I'm actually not sure. Hindi ako sure kung paano buksan yung TV dun sa banyo. Pero, yes, may TV siya. So, may TV. <laughs> Ayan. So, hindi ko lang sure kung nasaan yung remote niya. Meron din silang pakape. Ayan. May kettle. And, meron silang chiller. Oh, chiller siya. So, chiller lang siya, guys. So, baka dito ko na lang din ilagay yung milk ko. Or, doon na lang sa, ano, doon na lang sa cooler na dinala namin. Kasi dala ko yung pump ko. Kasi 3 days tayo dito. So, ayan. Yung mga ano dito. Ay, push pala. Ayan.
Ay, hindi na tayo sa kanya.
Ayan, may water. May mga glass din. Yes, I'm here, anak. Opo, opo. Ayan. <laughs> Tapos, ito yung bed natin. And ito yung view. Ah, may pa-fruits pa sila. Ayan. Yes! And then, ito yung view natin. Wow! Look at that.
Anong view dyan? Maganda?
Park.
Basta maganda. Yan, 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 yan.
Yes. Ganda!
Ayoko nung ano eh, nung seaside eh.
Ang ganda, oh. Oo, mas maganda to.
Puro barko yan.
Ganda.
Intramuros nakikita dito.
Oo, Intramuros. Yan, oh. Ganda. Tapos, ang taas natin, 14th floor. Ganda, puro puno.
Mamaya baka papuntahin ko sila or baka bukas.
Saan?
Sa atin. Wala lang, kwentuhan lang.
Oo, sige. Walang problema.
Hindi pa sila pagod.
Ano, paano buksan yung TV doon? Kasi walang remote eh. Wala siyang switch. I'm here, anak. I'm here. Say hi. Hi! Ay, ang pogi! <laughs> Huh? Mama? Ma? Masang... Ay, sus! Ano? Ano? Ay, dede ka na? Hungry? Ako rin, anak, hungry. <laughs> Dance ka? Nagda-dance?
Grabe naman ulan to, pare. Ay, grabe talaga, pare.
<laughs> Ang laki ng TV nila. <laughs>
Ang radyo.
Anak!
Miss, pwede ba pakitiklop muna yan?
Ganda? Ganda ng headboard, nak? Ganda? Ay, sus! Ay, sus! Oh. <laughs>
Grabe naman ulan to, pare. Ay,
Sama lang kitang bumanga sa isang gilid, basta nasa company kita, basta kasama
Hi! Gapang, ge!
Oo.
kita kahit na ako. Yun lang po.
Gapang!
Oh, together na.
Hi!
One last three-point shot para mapasagot mo siya.
Gapang! <laughs> See? Marunong ka naman gumapang, anak eh, oh.
Last shot.
<laughs>
Sa akin po ano,
Bi, nag-on yung cabinet sa ano mo, pantalon.
sasamahan ko po siya sa kahit ano
Okay lang.
Ayan, oh.
pong trip niya.
Oo, hindi masara eh.
Parang, kung sa akin naman po, ano po, dadalhin ko po siya sa paborito kong kape.
Hmm? Come! Come!
Para po, habang binabalik-balikan ko po yung kapihan na yung kasama ko na si Jacob.
Hindi na makita. Ito naman. Ah, come! Kain tayo, guys.
Talaga niya sa paboritong kapihan, yun ang kanyang pinakamalalang, pinakabonggang ultimate effort para sa kanya.
Bili tayo ng bonchon. Bonchon, baka naman. <laughs> Ito yung rosé tteokbokki pasta.
So, ang ultimate effort niya sa'yo, dadalhin ka niya sa kapihan.
Tapos, bumili si George ng kanyang, ano yan?
Tatlong shots yun.
Beef bowl something.
Oo, hindi mo sinasabi kasi nahihilo ka.
Not, no, not the wheel. No, not the wheel, not the wheel. Don't touch the wheels.
Tingnan ko pulso mo konti.
Don't touch the wheels. Wag yung wheels, anak.
Jacob.
Oops! Oops! Wag yung wheels!
Cut mo muna yung video mo. Ayusin ko yung stroller.
Bibigyan ko po siya ng mga sulat, gano'n.
Ito yung rosé tteokbokki pasta.
Yun lang po yung ginagawa ko.
Tapos bumili ako ng
Sulat naman. Iba din ang epekto ng sulat. At saka hindi na uso ngayon.
bibim bowl. Tapos si George yung beef bowl.
Yes! Sulat at buwan.
Tapos ito yung collagen ko.
Kasi taga Nueva Ecija siya, di ba yung
Na pwedeng pang
Parang
ang basic pero ang sarap.
nagpapa-breastfeed. <laughs> Yan.
Yeah.
Okay.
Classic yun.
Kian, yumuko ka. Pumikit ka, Kian.
<laughs> Kapit ka kay Daddy, dali!
Imagine mo, may puting papel dyan. Meron ding ballpen.
Hi guys! So, today ay lalabas tayo. Pero dito lang sa Manila Hotel. Lalabas lang tayo ng room, guys. <laughs> Ako ay magpa-foundation. Gamit ko si BLK Radiant Glow. Ayan, in the shade Oat. Ayan, tas gamit ko yung brush ni Absidy. Ayan, so ito. Ang pang-blend natin. So, dadagdag tayo ng good thing may ganito silang mirror. May magnifier. Pero ang gamit ko yung regular, ano lang. Regular mirror lang. Ayan, so dagdag lang tayo ng para mag-glow tayo. Then, ayan. Tapos, parang may nalaglag kasi. Hindi ko malaman kung nasaan. Anyway, ito na. Yung pinakatakip ni, ano, nitong brush. Hindi ko lang sure kung nasaan nalaglag. Anyway, dyan lang naman yun. Tapos, giget ko lang yung mga makeup. Ayan. Okay, so I'm back. Dito sa LV bag ko.
So, ito yung aking ginagamit na pabango, butterfly. Now, I'm gonna use Absidy. Yan yung kanilang Sculpt and Hold na clear. Magamit tayo nito. Tapos sa lipstick ko, I'm gonna use Reef. Actually, yan, yung creamy all over paint ni BLK in the shade Reef. Ayan, so, wait lang guys. Wait lang, may tumatawag. Ayan, so ito na nga. Gamitin natin tong Absidy. Ganyan lang. Very light na lang tayo today. Bakit ba? Bakit? Iihi ka? Ayan, so next. Ano pa yun? Ito na lang. BLK. Ito yung kanilang ano, yung may SPF 25. Ayan. Ito na lang. This is in the shade Negroni. Negroni siya, Negroni. Negroni. Ayan, so. Actually, pag nagme-makeup ako, guys, yung very simple lang. Ayoko ng very loud kasi parang wala nang, alam mo yung wala na yung wow effect kapag yung lagi na lang loud yung pagme-makeup mo. So, for me, very light, very simple. Okay na ako dun. So, lastly, I'm gonna use ayan, yung kay BLK na sheer loose powder nila. Tama-tama. Nalabhan ko na tong puff. Ayan, so ito, gagamitin natin for to lock in the products that I applied already on my face. Ayan, so that's it. I'm done. So, pabango na lang. Yan lang naman yung mga, ayan, ring box.
Gonna wear my engagement ring. Good thing, pwede ako maghilaw. Pero yung ganito lang. Hindi pwede yung chandelier, di ba? <laughs> Yung mga may lawit-lawit kasi baka ma-curious si Jolo, hatakin niya. Ayan, so just gonna use my pabango. And, ayan, ganyan lang tayo. Very, very simple makeup lang. And, wait lang guys. I'll be right back.
Pa-picture ko.
Punta pala kaming MOA. <laughs> Hindi ko alam. <laughs> Hindi ko lang nalaman. Ayan. MOA pala. Nadala ko to. Hindi ko naman nadala yung panligo niya. Pero okay lang. Hindi ko nakalimutan kong dalhin yung panligo ni Jolo. Meron naman ako ditong vegan wash. Pwede naman sa kanya. Vegan naman siya. So, plant-based. Walang problema. Ayan, so, tulog na tulog. Tulog na tulog siya. Punta kaming MOA. <laughs> Ayan, napagod. Hi guys! So, nandito na kami sa MOA. <laughs> MOA. Sa MOA na tayo. Sumakay lang kami ng shuttle ng Manila Hotels. Hinatid kami dito. So, mag-buffet daw kami dito. So, baka lumabas pa kami dun sa may likod ng mall. Diba sa labas? Diba sa likod? Paglabas mo, may mga rides, diba? Banda doon ata yung buffet na kakainan namin. Na gising ang baby. <laughs> Ayan, so cool. Tayo dito. Buti na lang may dalang power bank si George. <laughs> Ayan. <sighs> Grabe, ang daming tao. Opo, anak. Ma'am. So, lilibot muna. Libot muna kami kasi 5:30 pa daw yung magkikita-kita dun sa buffet, sa restaurant. Eh, 4:30 pa lang, mga 4:30 pa lang naman. Eh, ikot muna. Hmm? Saan yung mga... Ayun, baka ayun, doon. Cute ng baby, babae. <laughs> Yan, dito. Tubig. Dalawa. Ah, bote? Ah, dito sa baba. Ito pala.
Inumin ko ngayon yung isa.
Kaso nga lang, hindi yata malamig.
Kunin mo na isa. Nahanap ako ng
Wait lang, Jolo, ha? Careful. Behave lang. Ano ba? Parang kakalagay lang ata <laughs> nila. Wait lang, anak, ha? Bye.
Ay, nalagay ako ng yelo doon sa tumbler.
Oh. Ba! <laughs> Namili lang ng konti para may chicha sa hotel. <laughs> Tapos si baby binila na namin din ng crackers niya. Tsaka ng custard, vanilla custard. Na pang baby. Pasok ulit tayo ng mall. Pasok. Here, La Fiesta. La Fiesta tayo. Da. Ba. Ba. <laughs> Ba. Ba. Hmm? Hi! <laughs>